So ayan, welcome back dito sa channel natin. So ngayon, isa na namang amplifier yung papakita natin sa inyo. So dito ipapakita ko yung basic tips kung paano nyo magagamit ulit yung ganito yung klaseng amplifier. So ito is dinala dito, is sira na siya. So DB Audio Bluetrix P15 87A S pala. So yun yung pinaka ano niya. So ayan. So dito titesting natin, papakita ko sa inyo kung ano ba talaga naging problema nito. So ayaw na daw siyang tumunog eh. Pero yan, gumagana pa naman yung power niya. So charging. So ayan, ito yung power. Then wala lang siyang display dito. So yan, oh, wala siyang display. So meron naman siyang yung ilaw niya. So pero yung pinaka importante dito yung pinaka display, wala talaga siya. So yung mga ganito kasi kadalasan nagiging problema niya. So papakita ko sa inyo yung problema talaga lagi lumalabas kapag lagi ito siyang ginagamit. So lalo na kung matagal na siyang nagamit. So yun yung nagiging sakit nito. Bali dito sa loob, makikita nyo yan dyan yung pinaka problema ng amplifier na ganito. So kung bago ka pala palagi dito sa channel natin, sana wag na wag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So tuloy natin. So ayan, ito lang yung pinaka board nito. So kompleto pa yan. Diyan pa yung battery niya. So ito yung naging reason kung bakit siya ayaw nang tumunog o ayaw niya nang mag-power. So dito kasi sa loob nito, so kompleto na yan, diyan na yung IC amplifier niya. So kadalasan doon yan siya bumibigay katulad nito. So ilapit lang natin tong camera. So ayan. So ito siya. So makikita niyo yung dalawang IC na yan. So yan, katagalan, nasusunog yan kapag sobra ng tagal siyang nagagamit. So yan, bumibigay yan siya. So kung nakita niyo yung dalawang IC na yan na mayroon parang bilog sa gitna na siya. So nasunog na yan. Yan o, yung dalawa na yan. So ang kadalasan niya, mawalan siya ng power, din wala na rin siyang audio. So diyan kasi lahat dumaan sa system na yan. Once na masira yan, wala na. Mahirap, saka mahirap na to siyang palitan pag mga ganito. Sa sobrang liit na nga ng mga parts na to. Kaya hindi na siya ganun kadali na maire-repair pa. So yun yung pinaka reason dyan. Kaya pag may meron kang mga ganito, so may idea ako sa inyong i-share at yung kagaya niyan, sabi natin wala na siya. So dito sa likod niyan may makikita kayong parang itong butas na ito. So yan, lapit natin ang konti. Makikita niyo yan dito. So yan, tanggalin lang natin. So may guide yan siya dyan na pwede natin siya lagyan. So buksan nyo lang yan.
So pag na-open nyo naman, ito na lang naman yung laman nito. Yan, wala yung ibang division sa loob. So isang malaking box lang talaga yung nasa likod niya. So malaking cover. So yung speaker pala, kung mapapansin nyo, karamihan na ganito, dual ang speaker nito. So depende dun sa ikakabit nyo na, kagaya nito yung lalagyanan to ng battery ng additional kung mayroong speaker kayong maikakabit. So dito kasi, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng panibagong amplifier. So ayan, oh, nakaabang na yan. So kung kailangan mong masira yan, talagang i-design yan para meron kang lalagyanan ng additional kung kailangan mo talagang ganun ang mangyari sa kanya. So meron talaga siyang lalagyanan ng additional na pang amplifier. So yan. So ang gagawin dyan, hahanap ka lang ng sasakto sa kanya na pwedeng ilagay dyan. So pwede mo siyang butasin. So yan, ano ko nga pala is medyo makapal yan. So kung kinakailangan nyo dyan ng lagari, so yun, mas maganda. So ito yung nakuha nating amplifier. So dual lang ito siya. So bali dalawang speaker lang, yung tweeter lang, pati yung pinaka-bass niya yung malalagay natin. So ayan, hindi naman siya ganun kasakto dun sa lalagyan natin kasi medyo mas maliit siya ng konti. So meron pa siyang remote. So hindi ka na kailangan na umikot para i-adjust siya. So meron din siyang DC and meron siyang AC na power cord. So kung pwede, kahit di mo na siya iba-battery, so pwede naman. So ayan, ang gawin lang natin, sukatan nyo lang yan. So kung meron pala kayong mga mas magandang amplifier, so option nyo naman yan kung paano nyo siya ipapalitan. So ito, papakita ko lang naman yung basic tip na pwede nyo gawin pag may mga ganito kayo na nasira na siya. So pwede yan siyang palitan ng ibang amplifier katulad nito. So yan, kaya may purpose yan dyan na inilagay sa likod niya dahil meron niyang pwede ka pang maglagay ng other option if ever na nasunog o nasira na yung amplifier nito. So yan. So sukatan nyo lang. So kuha kayo ng guide dyan para meron kayong saktong sukat. So dito ipapakita ko lang siya kung paano siya ikakabit. And then gagamit tayo ng barena dito kasi sabi ko nga kanina makapal to yung plastic na to, kaya nga kailangan yung gamitan yan ng barena. So kasi yung nabili natin hindi sumakto dun sa pinakagilid nung nilagay nilang parang guide na tatanggalin. So kailangan nating maglagay na magbutas dito para makalusot yung pang barena natin. So ito yung gagamitin ko dahil nga kung lalagarin natin medyo matagal.
So ayan, nakita nyo naman. So kahit na ano, matigas talaga siya. So makapal kasi yung plastic nito. So ngayon, pipinis na natin siya. So papadanan lang natin yung mga gilid and then lilihaw natin. So ngayon, ito na siya. So pwede na natin siyang ikabit. So didiretso na natin yan. So depende sa inyo kung anong position niya. So yan, oh, pwede nyo na maikutin pa kabila. So saktong sakto siya doon sa kinabit natin. So ngayon, lalagyan ko na to ng screw. So bali kompleto na rin yan siya. Meron na rin siyang kasamang screw na pag nilagay nyo siya dyan, so hindi na rin kayo mahirapan. So ang gagawin lang natin dito, bubuksan ulit natin, kung tatanggalin natin yung amplifier na nakakonect doon sa mismo, ay yung wire ng mga speaker na nakakonect doon sa amplifier. So para mailabas natin. So ito lang yung mga wire na yun. So itulak natin pa kabila. Then ngayon buuin ulit natin siya. So at least nandiyan pa rin siya. So ito na yung mga wire nung tweeter and speaker. So nakita nyo dual yan, isa lang gagamitin ko dyan. So dahil nga yung amplifier natin is dalawa lang yung merong connection ng speaker. So yung isa iwanan ko na yan dyan. Kaya dun sa may mga ganitong klase ng problema ng speaker, so yung mga ano dyan na nasira na, so wag nyo itatapon kasi pwede nyo pa yan siyang magamit. So ganito lang yung idea, maglagay lang kayo ng panibagong amplifier dito. So ngayon ito na, tap na natin siya. So kanina kasi merong nakaipit na ano dun sa isang wire. So kailangan pa natin siyang tanggalin. Then ito yung isang speaker na gagamitin natin. So naka-insert lang naman yan dyan sa terminal. So madaling madali lang ikabit. And then ngayon, so balik na natin siya. So yun lang yung pinaka-basic na gagawin nyo dyan. So ngayon, testing time na tayo. So subukan natin yung Bluetooth niya. So nandito yung power niya sa pinakababa. So adjust lang natin yung mga volume. So ngayon power on natin. So yun.
The Bluetooth device is ready to pair.
So ngayon magko-connect na tayo ng sa ano natin, cellphone natin, para makasimula tayo.
The Bluetooth device is connected successfully.
So ayan na siya. So subukan natin sa audio. So ito.
Kung sa cellphone nyo is sagad na yung pinaka-volume niya, kagaya nito. So sa likod mayroon pa yan siyang volume. Pwede nyo adjustin yan dyan sa likod niya. So para mapataas nyo pa yung kanyang volume. So doon pwede nyo rin itimpla yung bass niya and treble niya. And try din natin sa ibang audio. So may rin para maiba yung kanyang tunog niya. So yan siya. So sabi ko nga kanina, meron siyang adjustan dito na pwede mong baguhin yung kanyang tunog. So nandiyan dito lang sa likod niya yung bass treble. Then meron pala tong mic. So itong kaganda nito, pwede na rin na mahilig na sa mga ano dyan, singalong, meron din po siyang echo na adjustan. So yung kagandahan nun. So pwede nyo siya talagang huling magagamit once na masira yung mga ganito yung amplifier. So idea ko dyan, wag na wag nyo itatapon. Pwede nyo pa yung kabitan ng mga kagaya nito. So muli nyo magagamit yan. Kahit na hindi nyo na ipa-repair pa yan. So bumili na lang kayo. Kahit kayo, kaya nyo ikabit yan. Yung mga ganyang klase ng speaker. So pag yan ang nasira na. So ito dito is dinala lang. So sabi ko nga, ganoon na lang yung idea na gagawin natin kung mahirapan ayusin yung pinaka-amplifier niya. So katulad niyan, mahirap bumili ng ganito ngayon. So yan na lang ang pinaka the best na idea para muli siyang magamit pa. So kita nyo naman, kagaya nito, napagana natin siya. So ayan, sana meron kayong natutunan na mayroon kayong nakuhang idea dito sa ginawa natin. So ganyan na ganyan lang yung mga basic idea kapag ganito yung naging problema ng mga amplifier nyo dyan. So kung meron kayong mga iba pang tanong pala dyan, so pwede naman kayo mag-comment dyan. At siguro hanggang dito na lang muna. At kung bago ka pa lang pala dito ulit sa channel natin, sana wag na wag niyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So hanggang dito lang, stay safe and goodbye.